Ay, nako, grabe na namang traffic yan, no? Ay. Oh. Oh, huh? Pausog-usog, parang ano lang ito eh, bulate, umuusog-usog. Nagapang-gapang lang ba yung traffic, oh? Ang dami pang mga bubuyog, <laughs> mga motor. Ay, ay, ay. Paano ko masusundo yung mahal ko? Pagdating ko doon, cancel na. Ay, buwisit. May pasahero ako dito na susunduin ko. Dito sa ano, sa Marriott Hotel. Ang class niya naman. Siguro ano yun, maganda, sexy. Ganun. Ayan oh, dito siya. Saglit lang, ni ano. Ayun, yun yung mga sakay ko.
Ayaw mo naman kami.
Yan. Ay, ito na yung pasahero ko. Yung sabi ko sa inyo kanina, pero kalimutan nyo na yun. Saan po tayo, ma'am? Ha? Sa Sogo? Ay.
Wow!
Para maitry dyan.
80% off on sportswear brands. See you on September 18.
Hindi yan sira. Ano lang, baka yung mga tinest mo yung ano, may problema.
Await you. For DTI Fair Trade Permit Number FTEP-201235 Series of 2020.
Paano? Lagi ka kasing nakasalpak yung ano mo. Ito.
Nag-init.
Neneng ka talaga eh.
Kasi matagal na po kasing ano, hindi nagagalaw, kaya uminit na.
Wow!
Ako pa yung inano niya eh.
<laughs> Eh kasi parehas kayo. Oh, mahilig sa lalaki.
Ayun tayo eh.
Eh, alam niya namang formal ako eh.
Sabi mo kasi magpakabait ako. Pangit yung mabait, kuya.
Mahilig pala kayo sa lalaki, ma'am. Ako mahilig din ako sa lalaki.
<laughs> Patay tayo dyan.
Oh, ayan ka na. Bye-bye.
Salamat ng marami. See you tomorrow.
See you tomorrow. Magbaon ka.
Bye-bye.
Bye-bye.
Kuya, salamat.
Sige, ma'am. Thank you. Thank you. Thank you very much.
Thank you, Peps.
Baba na yung isang pasahero.